Handa ka na bang baguhin ang iyong buhay minsan at para sa lahat? Sa video na ito, sumisid tayo ng malalim sa isang makapangyarihang mensahe na kayang baguhin ang paraan ng pagharap mo sa iyong mga hamon, pagtagumpayan ng kahirapan at hanapin ang tunay na kapayapaan na tanging ang Diyos ang makapag-aalok. Ang Biblia, higit pa sa isang simpleng aklat, ay isang espiritual na arsenal na puno ng mga talata na hindi lamang makapagbibigay liwanag sa iyong landas, ngunit baguhin ang bawat bahagi ng iyong pag-iral. Ito ang iyong pagkakataong matuklasan kung paano isagawa ang mga banal na pangakong ito sa iyong pang-araw-araw na buhay, pagpapalakas ng iyong pananampalataya at pagdaig sa anumang kasamaan na sumusubok na ibagsak ka. Isipin mo sa akin, ilang beses kang nadapa na nawala, walang lakas sa awa ng mga paghihirap. Ilang gabi ka bang puyat, naghahangad ng sagot, kaginhawahan, solusyon? Bueno, malaman na ang sagot na iyong hinahanap ay mas malapit kaysa sa iyong iniisip at ito ay abot kamay mo ngayon. Ngunit mag-ingat, ang bawat segundo ng video na ito ay mahalaga dahil dito makikita mo ang mga katotohanan na maaaring magbukas ng iyong mga mata at magpalaya ng iyong isip. Ang nilalamang ito ay dinisenyo, lalo na para sa iyo, na naghahanap ng kahulugan, lakas at espiritual na pagbabago. Ito na ang oras para kumilos. Huwag hayaan ang iyong sarili na madaig ng panghihina ng loob o pagdududa. Manatili sa akin hanggang sa katapusan ng video na ito dahil maibabahagi natin ang mga talatang hindi lamang nagdudulot ng ginhawa, ngunit may kapangyarihang baguhin ang iyong realidad, ang iyong pananaw sa mundo at ang iyong relasyon sa Diyos. At ang pinakahindi kapani-paniwalang bagay, lahat ng maririnig mo dito ay maisa sa buhay kaagad para magkaroon ng tunay at malalim na pagbabago. Ngayon, gusto kitang anyayahan na lumahok sa pag-uusap na ito. Mag-iwan sa mga komento kung aling talata ang higit na nakaapekto sa iyong buhay o kung paano nakagawa ng pagbabago ang salita ng Diyos sa iyong landas. Ibahagi ang iyong karanasan at tulungan ang ibang tao na maging mas malakas din. Sama-sama, maaari tayong lumikha ng isang komunidad na nagbibigay inspirasyon, nanghihikayat at sumusuporta sa mga nangangailangan ng panibagong simula. At bago ko makalimutan, mag-subscribe sa channel ngayon at i-on ang notification bell. Sa ganitong paraan, hindi mo mapapalampas ang anumang content na bumubuo, nagbabago at nagdudulot ng kapayapaang hinahanap mo.
Ano pa hinihintay mo? Ito na ang pagkakataon mo para magbago. Nais ng Diyos na makipag-usap sa iyo at maaaring ito ang pagpapasyang sandali sa iyong espiritual na paglalakbay. Kaya humanda ka dahil ang susunod na mangyayari ay maaaring ang sagot na hinihintay mo. Sama-sama tayo sa paglalakbay na ito ng pananampalataya, katapangan at pagbabago. Sumama ka sa akin hanggang sa wakas, hindi na magiging pareho ang iyong buhay. Ang Bibliya, kasama ang mga sinaunang salita nito, ay higit pa sa isang aklat. Ito ay isang tunay na espiritual na kayamanan na may kakayahang mag-alay ng patnubay, ginhawa at lakas sa harap ng kahirapan. Mula noong sinaunang panahon, ang kanyang mga sipi ay nagbigay inspirasyon sa mga tao na harapin ang mga hamon ng buhay ng may tapang at pananampalataya. Ang tekstong ito ay naglalayong tuklasin kung paano magagamit ang mga talata sa Biblia bilang espiritual na mga sandata upang labanan ang mga negatibong impluensya at makahanap ng panloob na kapayapaan. Kapag nahaharap tayo sa mga sandali ng dalamhati, natural na humanap ng pinagmumulan ng kaaliwan. Ang Biblia ay gumaganap ng isang pangunahing papel sa prosesong ito, naglalahad ng mga kwento ng pagtagumpayan at banal na mga pangako na tumatatak sa puso ng mga naniniwala. Sa pamamagitan ng mga awit, kawikaan at mga turo ni Jesus, tinuturuan niya tayong mapanatili ang pag-asa kahit na sa pinakamadilim na sitwasyon. Isa sa pinakamakapangyarihang halimbawa ng pagtatagumpay ay nasa Roma eight thirty-one. Kung ang Diyos ay para sa atin, sino ang laban sa atin? Itinatampok ng talatang ito ang banal na proteksyon sa mga nagtitiwala sa Panginoon. Pinapaalala niya sa atin na walang sumasalungat na puwersa ang may sapat na kapangyarihan upang talunin ang pananampalataya ng isang pusong sumuko sa Diyos. Ito ay isang pangako na sumasalamin ng malalim sa mga oras ng kawalan ng pag-asa. Bukod sa pagbibigay ng espiritual na proteksyon, itinuturo ng Biblia ang kahalagahan ng pagpapatawad. Sa Mateo six fourteen, itinuro ni Jesus, sapagkat kung patatawarin ninyo ang mga kasalanan ng isa't isa, patatawarin din kayo ng inyong Ama sa langit.
Ang pagpapatawad ay nagpapalaya kapwa sa nagbibigay at tumatanggap. Ito ay isang makapangyarihang panlunas laban sa sama ng loob at kapaitan, mga damdaming nagpapakita sa kasamaan sa loob natin. Ang mga awit, sa partikular, ay kilala sa kanilang kakayahang iangat ang espiritu. Halimbawa, inilalarawan ng awit thirty-three ang Diyos bilang isang pastol na gumagabay at nagpoprotekta sa kanyang mga tupa. Kahit na lumakad ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot na kasamaan, sapagkat ikaw ay kasama ko. Ang talatang ito ay nagpapatibay sa katiyakan na kahit sa mga sandali ng matinding panganib, ang banal na presensya ay kasama natin. Ang isa pang mahalagang aspeto ay ang paglaban sa mga negatibong kaisipan. Ang Filipos four point eight ay nagtuturo sa atin na ituon ang ating isipan sa lahat ng totoo, marangal at kapuri-puri. Binabago ng kasanayang ito ang paraan ng pagtingin natin sa mga pangyayari na nagbibigay daan sa banal na liwanag na magpapaliwanag kahit sa pinakamadilim na araw. Nagbabala rin ang Biblia tungkol sa mga panganib ng inggit at pagmamataas, mga damdaming maaaring makasira sa ating kaluluwa. Nakasaad sa James three sixteen, sapagkat kung saan mayroong inggit at makasariling ambisyon, mayroong kaguluhan at lahat ng uri ng kasamaan. Hinahamon tayo ng talatang ito na pag-isipan ang ating mga motibasyon at hanapin ang pagpapakumbaba bilang isang mahalagang birtud. Sa espiritual na mga labanan, ang Efeso six eleven to seventeen ay humihimok sa atin na isuot ang baluti ng Diyos, kabilang ang kalasag ng pananampalataya at ang tabak ng Espiritu na siyang banal na salita. Ang mga metapora na ito ay naglalarawan ng kahalagahan ng pagiging espiritual na handa na labanan ang mga tukso at negatibong impluensya na nangyayari araw-araw. Para sa mga naghahanap ng espiritual na pagbabago, ang Diamond Corinto Sipini ay nagdadala ng pangako ng pagbabago. Kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya ay isang bagong nilalang. Ang mga lumang bagay ay lumipas na, narito ang mga bagong bagay ay dumating na. Ang talatang ito ay nagbibigay inspirasyon sa mga gustong iwan ang nakaraan ng mga pagkakamali at magsimula ng isang buhay na puno ng mga layunin na naaayon sa mga banal na prinsipyo. Ang kahalagahan ng panalangin ay naka-highlight din sa ilang mga sipi.
Sa Filipos six to seven, isinulat ni Pablo, "Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay, ngunit sa lahat ng bagay, sa pamamagitan ng panalangin at pagsusumamo na may pasasalamat ay iharap ang inyong mga kahilingan sa Diyos." Ang panalangin ay isang direktang channel kasama ang lumikha na nagbibigay ng kapayapaan at kalinawan sa gitna ng kaguluhan. Ang pananampalataya ang pundasyon ng bawat espiritual na paglakad at inilalarawan ito ng Hebreo eleven one bilang ang diwa ng ating inaasahan at ang katibayan ng hindi natin nakikita. Ang konseptong ito ay mahalaga upang harapin ang kasamaan dahil ang pagtitiwala sa di nakikita ang siyang nagpapanatili sa mga tapat sa mga sandali ng kawalan ng katiyakan at kapighatian. Isa pa, hinihimok tayo ng Biblia na kumilos ng may pag-ibig kahit na napapaharap sa mahihirap na sitwasyon. Sa Bern mga taga-Korinto thirteen, inilarawan ni Pablo ang pag-ibig bilang matiyaga, mabait, at walang kakayahang magtago ng sama ng loob. Binibigyang diin niya na kung walang pag-ibig, ang lahat ng ating mga aksyon ay nagiging walang laman, anuman ang kanilang kadakilaan. Ang aklat ng mga Kawikaan ay nag-aalok ng praktikal na payo kung paano mamuhay ng matuwid na buhay. Ang Kawikaan four twenty-three ay nagbabala, higit sa lahat, ingatan mo ang iyong puso dahil dito nakasalalay ang iyong buong buhay. Binibigyang diin ng talatang ito ang kahalagahan ng pagprotekta sa ating mga iniisip at damdamin upang hindi sila masira ng kasamaan. Ang mga propeta ay gumaganap din ng pangunahing papel sa paghahatid ng banal na mensahe. Ang Isaias forty-one ten ay nagbibigay ng mga salita ng pampatibay loob. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo, huwag kang manglupaypay sapagkat ako ang iyong Diyos. Ang pangakong ito ay muling nagpapatunay na kahit sa panahon ng kahirapan, ang Diyos ay laging nasa tabi natin. Kapag humaharap tayo sa kawalang katarungan, ipinakilala sa atin ng Biblia na magtiwala sa katarungan ng Diyos. Sa Roma twelve nineteen, ipinayo ni Pablo, huwag kang maghiganti, mga minamahal, kundi bigyan ng puwang ang poot ng Diyos sapagkat nasusulat, akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Ang patnubay na ito ay tumutulong sa atin na ilabas ang mga hinanakit at pagtitiwala sa banal na soberanya. Inaanyayahan din tayo ng salita na maging liwanag sa mundo. Sinasabi sa Mateo sixteen, paliwanagin ninyo ang inyong ilaw sa harap ng mga tao upang makita nila ang inyong mabubuting gawa at luwalhatiin ang inyong Ama na nasa langit. Ito ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng pagpapakita ng mga turo ng Biblia sa pamamagitan ng ating mga aksyon. Sa panahon ng kalungkutan, ang awit thirty-four sixteen ay umaaliw sa mga nagdadalamhati. Ang Panginoon ay malapit sa mga may bagbag na puso at nagliligtas sa mga nasisiraan ng loob. Ang talatang ito ay sumasalamin sa banal na habag na nag-aalok ng kaaliwan sa mga nahaharap sa emosyonal na kahirapan. Ang Biblia ay isang paanyaya sa isang personal na ugnayan sa Diyos. Ang kanyang mga salita ay nagbabago ng buhay, nagpapalakas ng mga puso at gumagabay sa mga nawawalang kaluluwa sa isang landas ng pagtubos. Naway sumisid tayo sa karagatang ito ng karunungan at hayaang hubugin ng mga katotohanan nito ang ating pagkatao. Ang pagbabagong iniaalok ng Biblia ay hindi mababaw, ngunit umaabot sa kakanyahan ng tao. Ang bawat taludtod ay isang binhi na itinanim sa puso ay maaaring mamulaklak sa mga gawa ng kabaitan, habag at katarungan. Ang epektong ito ay partikular na makikita sa mga talata tulad ng Juan eight twenty-two, at malalaman nila ang katotohanan at ang katotohanan ay magpapalaya sa kanila. Ang mga salitang ito ay nagpapaalala sa atin na ang kaalaman sa banal na kasulatan ay nagpapalaya sa atin sa mga kasinungalingan at panlilinlang na kadalasang nakakulong sa atin. Ang isa pang makapangyarihang mensahe ay ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa. Sa Hebrews chapter four to twelve, mababasa natin, sapagkat ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa sa alinmang tabak na may dalawang talim. Nangangahulugan ito na ang banal na kasulatan ay may kapangyarihan na tumagos ng malalim sa ating mga kaluluwa, nakakakita ng mga intensyon at nag-uudyok ng tunay na pagbabago. Ito ay hindi lamang isang libro na dapat basahin, ngunit isang instrumento ng pagbabago. Ang paghihikayat sa harap ng mga paghihirap ay paulit-ulit ang tema. Sa Joshua one to nine, Sinabi ng Diyos, magpakalakas ka at magpakatatag. Huwag kang masindak o masiraan ng loob, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasa iyo saan ka man pumunta. Ang mensaheng ito ay isang panawagan sa pagtitiyaga, pag-alala na hindi tayo pinababayaan ng Diyos. Kahit na sa pinakamahihirap na panahon, itinuturo din sa atin ng Biblia ang kahalagahan ng pasasalamat, anuman ang mga kalagayan. Sa First Thessalonica two five to eighteen, tayo ay itinuro, magpasalamat kayo sa lahat ng pagkakataon sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo kay Kristo Jesus. Ang paglinang ng mapagpasalamat na puso ay tumutulong sa atin na makita ang positibong bahagi ng mga sitwasyon at makilala ang mga pagpapala sa araw-araw. Ang mga turo ni Jesus ay puno ng praktikal na mga aral upang labanan ang kasamaan ng mabuti. Sa Sermon sa Bundok na nakasulat sa Mateo five seven, hinahamon niya ang kanyang mga tagasunod na mahalin ang kanilang mga kaaway, ipanalangin ang mga umuusig sa kanila at tumugon sa puot ng may awa. Ang mga pag-uugaling ito ay hindi lamang neutralisahin ang kasamaan, ngunit ipinalaganap din ang liwanag ni Kristo sa buong mundo. Kapag nahaharap tayo sa tukso, binibigyan tayo ng Biblia ng mga kasangkapan upang labanan. Sa First Corinto ten thirteen, tiniyak ni Pablo, walang tuksong dumating sa inyo na hindi karaniwan sa mga tao, at tapat ang Diyos. Ang pangakong ito ay nagbibigay sa atin ng lakas upang labanan ang tukso at nagpapaalala sa atin na laging may paraan. Ang pakikipag-isa sa ibang mga mananampalataya ay mahalaga din sa pagtagumpayan ng kasamaan. Sa Mateo ten twenty, sinabi ni Jesus, sapagkat kung saan ang dalawa o tatlo ay nagtitipon sa aking pangalan, naroon ako sa gitna nila. Hinihikayat tayo ng talatang ito na humingi ng suporta sa komunidad ng pananampalataya, kung saan maaari nating ibahagi ang ating mga pakikibaka at ipagdiwang ang ating mga espiritual na tagumpay. Ang pagpapakumbaba ay isa pang mahalagang halaga na itinampok sa banal na kasulatan. Sa James four seven mababasa natin, magpakumbaba kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo. Ang kababaang loob ay nagpapanatili sa atin na umaasa sa Diyos, na nag-aalis ng pagmamataas na kadalasang umaakay sa atin na magkamali at malayo. Ang aklat ng pahayag ay nag-aalok ng pag-asa para sa hinaharap na nagpapakita na ang kasamaan ay tiyak na matatalo. Sa Pahayag twenty-one four, Tayo ay naaaliw sa pangitain ng isang bagong langit at isang bagong lupa. Papahirin niya ang bawat luha sa kanilang mga mata. Ang lumang order ay lumipas na. Ang pangakong ito ay nagbibigay sa atin ng lakas ng loob na magtiyaga. Batid na isang maluwalhating wakas ang naghihintay sa atin. Ang paggawa ng mabuti ay binibigyang diin din sa Galatia six two nine. At huwag tayong mangapagod sa paggawa ng mabuti sapagkat sa takdang panahon tayo ay mag-aani ng isang ani kung hindi tayo mangasira ng loob. Ang pagtitiyaga sa mga gawa ng kabaitan ay isang paraan upang ipakita ang katangian ng Diyos at labanan ang mga negatibong puwersa sa paligid natin. Ginagabayan pa rin tayo ng Biblia sa kahalagahan ng pagbibigay prioridad sa kaharian ng Diyos. Sa Mateo six thirty-three, itinuro ni Jesus, hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Ang prioridad na ito ay tumutulong sa atin na manatiling nakatuon sa mga bagay na walang hanggan sa halip na nagbabala ng mga makamundong alalahanin. Ang pag-ibig sa iba ay isang pangunahing utos. Sa Juan thirty-four thirty-five, sinabi ni Jesus, "Isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo, mag-ibigan kayo." Ang mapagsakripisyong pag-ibig na ito ay tanda ng mga tunay na disipulo ni Kristo at isang puwersang nagbabago laban sa puot. Kahit sa mga sandali ng kahinaan, nag-aalok ang Biblia ng lakas. Sa Second Corinthians chapter twelve to nine, sinabi ng Diyos kay Pablo, "Ang aking biyaya ay sapat na sa iyo, sapagkat ang aking kapangyarihan ay nagiging sakdal sa kahinaan." Ito ay nagpapaalala sa atin na ang ating mga limitasyon ay mga pagkakataon para sa banal na lakas na magpakita sa ating buhay. Ang salita ng Diyos ay isang tanglaw na gumagabay sa ating mga hakbang, lalo na kapag nahaharap tayo sa kadiliman. Sinasabi sa Awit one nineteen, one hundred five, "Ang iyong salita ay ilawan sa aking mga paa, isang liwanag sa aking landas." Ito ay nagbibigay liwanag sa ating landas, na nagbibigay ng kalinawan at direksyon sa mga oras ng pagdududa at kalituhan. Ang Biblia, bilang isang espiritual na gabay, ay lumampas sa mga limitasyon ng panahon at espasyo na umaabot sa mga tao mula sa iba't ibang kultura at katotohanan. Ang kanyang mga turo ay hindi lamang direkta kundi humuhubog din sa paraan ng ating pangmalas sa mundo. Sa Tuhan Timoteo three sixteen to seventeen, mababasa natin na ang lahat ng kasulatan ay kinasihan ng Diyos at kapaki-pakinabang sa pagtuturo, sa pagsaway, sa pagtutuwid at sa pagsasanay sa katuwiran.
Binibigyang diin ng talatang ito na ang mga banal na kasulatan ay hindi lamang mga nakatalang salita, kundi ang banal na kalooban mismo ay ipinahayag para sa ating ikatitibay. Ang pagbabagong kapangyarihan ng Biblia ay nakasalalay hindi lamang sa mga pangako nito ng isang maluwalhating hinaharap, kundi pati na rin sa praktikal na karunungan na inaalok nito para sa kasalukuyan. Ang Kawikaan three five ay isang klasikong halimbawa. Magtiwala ka sa Panginoon ng iyong buong puso at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kilalanin mo ang Panginoon sa lahat ng iyong mga lakad at kanyang itutuwid ang iyong mga landas. Ang payong ito ay isang paalala na sa pamamagitan ng paglalagay sa Diyos sa gitna ng ating mga desisyon, makikita natin ang kalinawan at direksyon. Higit pa rito, tinutulungan tayo ng salita na harapin ang ating mga takot. Sa Isaias forty-three one, sinabi ng Diyos, huwag kang matakot, sapagkat tinubos kita, tinawag kita sa iyong pangalan, ikaw ay akin. Ang mga salitang ito ay balsamo para sa mga pusong nagdadalamhati na muling nagpapatunay na tayo ay mahalaga sa mata ng lumikha at na hindi niya tayo pinababayaan. Ang isa pang nakakapagpabagong aspeto ng Biblia ay ang kakayahang mag-alok ng araw-araw na pagbabago. Sa Panaghoy three twenty-two twenty-three, makikita natin ang pangako. Ang mga kaawaan ng Panginoon ang dahilan kung bakit hindi tayo malilipol, sila'y bago tuwing umaga. Ang talatang ito ay nagbibigay sa atin ng pag-asa na anuman ang ating kinakaharap, palagi tayong makakapagsimula sa ilalim ng banal na biyaya. Ang katuwiran ng Diyos ay isang paulit-ulit na tema sa kasulatan at hinihikayat tayo ng awit thirty-seven five six na magtiwala sa Panginoon na itutuwid ang ating mga landas. Ihabilin mo ang iyong lakad sa Panginoon, magtiwala ka sa Kanya at siya'y kikilos, liwanag ng katarungan at gaya ng araw ng tanghali ang kanyang katarungan. Ang pangakong ito ay nagpapalakas sa atin sa pamamagitan ng pag-alala na ang kasamaan ay hindi mangmang at ang katotohanan ay laging mahahayag. Sa panloob ng mga labanan na may pagkabalisa, ang Mateo Lista de twenty-eight twenty ay nagdudulot ng walang katulad na kaaliwan. Inaanyayahan ni Jesus, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nangapapagal at nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y aking bibigyan ng kapahingahan.
Itinuturo sa atin ng tungkuling ito na makakahanap tayo ng kaginhawahan mula sa ating mga alalahanin sa pamamagitan ng paglalagay ng ating mga pasanin sa mga kamay ng tagapagligtas. Ang pagkakaisa sa mga mananampalataya ay isa pang susi sa pagdinig sa kasamaan. Sa Efeso four three, itinuro ni Pablo, gumawa ng lahat ng pagsisikap na mapanatili ang pagkakaisa ng Espiritu sa bigkis ng kapayapaan. Ang pagkakaisa na ito ay salamin ng kaharian ng Diyos sa lupa, isang buhay na patotoo sa lakas ng banal na pag-ibig sa pagkilos. Binabalaan din tayo ng Biblia tungkol sa panganib ng mga salita. Inilalarawan ng Santiago three nine ang dila bilang isang kasangkapan para sa kapwa mabuti at masama. Sa pamamagitan nito ay pinagpapala natin ang Panginoon at Ama, at sa pamamagitan nito ay isinusumpa natin ang mga tao na ginawang kawangis ng Diyos. Ang turong ito ay nag-aanyaya sa atin na gamitin ng ating mga salita ng may karunungan at layunin, itaguyod ang nagpapatibay at hindi pagkawasak. Ang pagmamalasakit sa kapwa ay malawak ding idiniin. Sa Galatia six two ay mababasa natin, magdala ng mabibigat na pasanin ng isa't isa at sa gayon ay tuparin ang kautusan ni Kristo. Ang panawagang ito sa pagkakaisa ay nagpapaalala sa atin na tayo ay mga instrumento ng Diyos upang maibsan ng pagdurusa ng iba na nagpapatibay sa diwa ng komunidad. Ang panalangin bilang kasangkapan para sa pagbabago ay binibigyang diin sa ilang mga sipi. Sa James five sixteen, tayo ay itinuro, ang panalangin ng taong matuwid ay makapangyarihan at mabisa. Ito ay nagpapaalala sa atin na ang patuloy na pakikipag-usap sa Diyos ay may kapangyarihang ilipat ang mga bundok, kapwa sa ating buhay at sa buhay ng iba. Sa wakas, ang Biblia ay laging nagpapaalala na ang tagumpay laban sa kasamaan ay naipanalo na. Sa Juan sixteen thirty-three, ipinahayag ni Jesus, sa mundo ay magkakaroon kayo ng kapighatian, ngunit lakasan ninyo ang inyong loob. Dinaig ko na ang sanlibutan. Ang mga salitang ito ay nagbibigay sa atin ng tiwala na kay Kristo tayo ay higit pa sa mga mananakop. Maniwala ka, may layunin ng Diyos sa iyong buhay. Bawat hamon na iyong kinakaharap, bawat luha na iyong ibinubuhos ay hindi napapansin sa mga mata ng Ama na alam niya ang iyong mga pasakit, iyong mga paghihirap at higit sa lahat, Alam niya kung ano ang kailangan mong manalo. Ang Biblia ay hindi lamang isang libro. Ito ang tinig ng Diyos na direktang nagsasalita sa iyong puso, na nagdadala ng pag-asa, pagbabago at lakas upang sumulong. Huwag kalimutan na hindi ka nag-iisa. Kahit sa pinakamadilim na sandali, kapag ang lahat ay tila nawala, ang Diyos ay nasa iyong tabi, hawak ka ng kanyang makapangyarihang mga kamay. Gaya ng nasusulat sa Roma eight thirty-seven, sa lahat ng mga bagay na ito ay higit pa tayo sa mga mananalo sa pamamagitan niya na umibig sa atin. Ito ang iyong pangako, ang tagumpay ay sa iyo na, dahil ang pag-ibig ng Diyos ay hindi nagkukulang. Dalhin ang mensaheng ito at hayaan itong baguhin ang iyong puso at isipan. Magtiwala sa Diyos, hanapin ang kanyang presensya at ibigay sa Kanya ang lahat ng iyong mga alalahanin. Siya ay tapat na tumupad sa kanyang ipinangako at hinding-hindi ka pababayaan. Nawa ang kapayapaan ng Diyos, na higit sa lahat ng pangunawa, ay ingatan ang iyong puso at pag-iisip kay Kristo Jesus. Mamuhay sa pamamagitan ng pananampalataya, magmahal ng malalim, magtiyaga ng may tapang at maniwala, darating ang mas magandang araw. Pagpalain ng Diyos ang iyong buhay ng sagana.